Traffic dito sa ano, sa Skyway pababa. Kasi ginawa ba namang iisa na lang dati nung nandun sa may N A I A. Dire-diretso dito, ginawa isa para naging bottleneck tuloy. Oh. Pa- palpak talaga yung ginawa rito sa ano, naisahan. Lahat ng exit ng Skyway dito sa papuntang Cavite saka sa Entertainment City, sobrang traffic. Sablay talaga. Instead ng pabilis, lalong napatagal lahat ng mga dumadaan ng Skyway. Palpak.